Ayan, lalabas na naman si Miray. Magpapaturok ulit tayo. So, tatlong tusok na lang. Wait lang sa driver. Super init dito sa labas, mga kahimala. Ayan, sobrang init. Upo-upo muna. Alas 12:20 ng hapon. Sakit ang aking mga braso-braso. Gawa ng trabaho last night. Umaga na nakatulog. Alas 2 na nag-uwi yung aming mga bisita. Lalabas muna ako, magpapa-injection muna ako bago ako magluto ng lunch. Tsura ko. Sobrang init. Natuyo-tuyo naman na yung aking mga kati-kati. Sana matapos na siya. Super init, init, init. Ang aking gamot. Ito na naman yung aking gamot. Ayan, waiting sa driver namin. At ako'y magpapa-injection ulit ng pang tatlong araw. Ito yung aming bahay. Nantay na ako dito sa pintuan. Tagal ng driver. Ay, naku.
Madam, mapi mo, mapi sawag! Mapi!
Tagal. Magluluto pa ako. Tagal dumating ng driver. Super init pa naman, no? Papaayos, ayan ang sasakyan ni Baba. Papaayos yung pagka-parking mamaya. Nightlife. Sobrang init talaga, grabe. Kaya yung mga nagtatrabaho construction sa ganitong lugar, lalo sa Saudi, ay grabe ang init na hinaharap nila sa araw-araw. Super duper init. Kaya kailangan talaga ay inom ng inom ng tubig. Masakit sa ulo ang init ng panahon. Tapos sa loob ng bahay, kung di ka naka-aircon, naku po, Diyos ko. Para kang nasa, ano, pugon. Sobrang init talaga. Ay, yung mga bahay-bahay dito, mga kahimala, halos isa yung design. Yan, itong way na to, papasok dito sa amin, ganyan yung mga design. Yan, sa side na yan. Tapos, dito naman sa side namin, isa din yung design. Yung bahay na yan, yung harap na yan, Pinay dati ang katulong dyan. Ayan, si Jocelyn, pero hindi na siya bumalik.
Kuripot din kasi ang amo. Kuripot ang amo. Minsan kung nai-upload na kadama, nagkakalkal siya ng basura kasi nahanap niya yung gamot ng amo niya na itapon niya. Ano ko siya first time na nakita. Ay, nako, ang tagal ng aming driver. Luluto pa ako. Super duper init. Ayan, bibidyo tayo para may pang-upload ako sa aking YouTube. So, wala akong pang premiere. Ayan. Siguro ayan na yung driver. Ayan na. Yung sasakyan ng driver namin. Ay, assalam. Ruh hada mustasfa kumara.
Oh my God.
Ay. Ayan, waiting sa driver namin. At ako'y magpapa-injection ulit ng pang tatlong araw. Ito yung aming bahay. Nagantay na ako dito sa pintuan. Tagal ng driver. Ay, naku.
Madam, mapi sawag! Mapi!
Tagal. Magluluto pa ako. Tagal dumating ng driver. Super init pa naman, no? Papaayos, ayan ang sasakyan ni Baba. Papaayos yung pagka-parking mamaya. Nightlife. Sobrang init talaga, grabe. Kaya yung mga nagtatrabaho construction sa ganitong lugar, lalo sa Saudi, ay grabe ang init na hinaharap nila sa araw-araw. Super duper init. Kaya kailangan talaga ay inom ng inom ng tubig. Masakit sa ulo ang init ng panahon.
Tapos sa loob ng bahay, kung di ka naka-aircon, naku po, Diyos ko. Para kang nasa, ano, pugon. Sobrang init talaga. Ayan yung mga bahay-bahay dito, mga kahimala. Halos isa yung design. Ayan, itong way na to, papasok dito sa amin. Ganyan yung mga design. Yan, sa side na yan. Tapos, dito naman sa side namin, isa din ang design. Yung bahay na yan, yung harap na yan. Pinay dati ang katulong dyan. Ayan, si Jocelyn. Pero hindi na siya bumalik. Kuripot din kasi amo. Kuripot ang amo. Minsan kung nai-upload na kadama, nagkakalkal siya ng basura kasi nahanap niya yung gamot ng amo niya. Naitapon niya. Ano ko siya first time na nakita. Ay, nako, ang tagal ng aming driver. Luluto pa ako. Super duper init. Ayan, bibidyo tayo para may pang-upload ako sa aking YouTube. So, wala akong pang premiere. Ayan. Siguro ayan na yung driver. Ayan na. Yung sasakyan ng driver namin. Aywa, salam Kumar. روح هذا مستشفى Kumar.
Oh my God.
Ay. Ay, injection. خمسة اليوم نسوي injection باقي. Ay, باقي ثلاثة. Yan, tayong clinic. Ay, na to. أيوة.
هذا
So, ayan yung clinic na aking pupuntahan. Lapit lang. Ayan, dito na tayo sa clinic. Bayad bawat injection, magbabayad ka sa reception ng 12 riyal para sa karayom. So, ayan. Ang ating resibo. Check na tayo. Excuse me. Ina, done. Tayo, paturok tayo. Tayo magpa-injection. Tayo muna ako sa botika. May hanapin ako sa botika. Ayan ko dito magkano dito ang, ay, hindi ang baga. Ang baga ng ano, number 2. Hindi ko pa na-try itong Koleston. Hindi ko pa siya natatry. Cetaphil magkano? 139. Saan pa? 127. Mahal naman 11. Kulay ba ito? Brown, natural brown.
Ayan, balik na tayong bahay.
Kaya korto lang gula.
Super init. So, balik na tayo sa bahay. Tapos na tayo magpa-injection. Init, init.
हाँ? कौन सी?